Good morning mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ito yung Santa Ana Wharf mga kabarkads dito sa Davao Coastal Road. Atin namang binalikan ito. Papunta na tayo dito mga kabarkads sa Santa Ana Wharf, itong landing area nila. Dahil matagal din itong tinatrabaho nila, ating i-update na naman ito mga kabarkads kasi last nag-update tayo dito is parang walang movement. Sa ngayon is nakikita nyo sa drone shot is malaking pagbabago na talaga dito sa Santa Ana Wharf. Ito yung i-update natin dito sa project na ito, itong landing area sa Santa Ana Wharf Bridge Project dito sa Davao Coastal Road. Yan, let's go! Yan mga kabarkads, nandito tayo ngayon sa may yan, sa may yan, oh, itong landing area sa Santa Ana Wharf. Nakita ko ng pagbabago dito mga kabarkads sa area. Tapos dito mga kabarkads, oh, nag-finish na sila dito mga kabarkads para mag-connect. Yeah. Ano, para mag-connect doon sa kabila. Yan, kanina nang pinapatag dito na portion para mag-connect dito kasi tapos na ito na portion papunta doon. Under ito sa relay. Yan. Tapos dito Yan, ito yung ginagamit nila pantambak dito mga kabarkads. Portion. Mataas na pala itong kuwan nila dito mga kabarkads. Matambak na pala nila. Kuwan, dati mahaba ito dito eh. Itong kabundo, or itong pile nila dito na lupa is aba, kinuha nila, nilagay na dito. Yan, last nag-update tayo. Matagal-tagal na talaga ang hindi tayo nakapag-update dito. Yan, natambakan na pala nila mga kabarkads. Dati is malalim dito eh. Yan, pati yung modular blocks nila mahaba na rin. Ano, ito na yung kuha nila mga kabarkads. Tambak dito. Tapos taas na rin mga kabarkads. No? Yung kuha lang talaga nila mga dito mga kabarkads, yung preparasyon. Yan. Lapit na nag-level sila dito mga kabarkads, pero dito na portion is paakyat ito papunta doon. Ito yung tatambakan nila, ang mataas dito na portion. Last nag-update tayo mga malalim pa dito na portion. Ngayon, kuan-kuan nila na lagay-lagay doon, may mga pile sila doon ng mga lupa. Dito na tinatambak na nila doon na portion. Talagang napakatibay dito mga kabarkads. Yan o, konti na lang maabot na itong portion dito. Yan. Yan yung bridge dito. Pababa na yan. Mataas na yung modular pile, no? Madali lang nila i-pile itong modular blocks mga kabarkads.
Yan, mga kabarkads. Ito na yung sa giliran nila, mga kabarkads, sa papunta doon sa Santa Ana Wharf. Ano, balik na tayo dito, mga kabarkads. Ano, kunti na lang, mga kabarkads. Yan, kasi doon is nagli-level na sila dito na portion eh. Dito banda sa may kanina nadaanan natin is nagli-level na sila doon para mag-connect dito. Kasi siguro ito na yung level dito na side. Tapos ito lang yung tatambakan nila na mahaba pababa dito. Siguro may daanan pa dito. Magawa ng daanan dito or dito sa side na portion. Yan, siguro, mga kabarkads, ito lang yung update natin sa Santa Ana Wharf. Ano, may pagbabago na. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko. Especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.